Hello, hello! Paano nga ba tinatapon or dinidispose ang mga basura dito sa New Zealand? Kung nagpaplano nga kayong pumunta dito sa New Zealand, marahil isa ito sa mga iniisip nyo kung paano nga ba o ano ang sistema ng pagtatapon ng basura dito. Dito sa New Zealand, bawat klase ng basura ay may kanya-kanyang rubbish bin or basurahan kung saan nyo siya kailangang itapon. Household waste covers four bin types including general waste, recycling, food waste, and green waste. Itong basurahan na may yellow cover, dyan mo itatapon yung mga for recycling like cardboards, lata at mga plastic. Ito namang super cute na basurahan, itong green na maliit, dyan mo ilalagay yung mga food scraps or mga food waste. May maliit yan na food caddy sa loob na pwede mong ipasok sa bahay nyo para paglagyan mo ng mga vegetable or fruit peelings, pwede din mga dairy products, bread, pasta and rice na mga leftovers. In short, lahat ng food waste ay pwede mo dyang itapon.
Verse.
Ito namang basurahan na pula ang cover, dyan mo itatapon yung mga general waste. Kumbaga, yung mga waste na hindi mo pwedeng itapon doon sa ibang klase ng bins ay dyan mo na itatapon. Like kunwari, plastic na hindi recyclable, so dyan mo siya itatapon. Ito namang basurahan na may green na cover, dyan mo itatapon yung mga garden organics or mga green waste kung tawagin.
Pon.
So kunwari, nag-mow ka ng lawn mo or nag-gardening ka, yung mga stems, mga grass trimmings, or kung ano-anong mga kinat mo from your gardening and mowing ay pwede mo dyang itapon.
So,
Ang isa pang klase ng waste dito sa New Zealand ay yung tinatawag na inorganic waste. Ang inorganic waste naman ay composed of material other than plant or animal matter such as sand, dust, glass, and many synthetic. Para mas lalo nyong maintindihan ang example nito, kunwari nasira yung ref mo, mga appliances na sira, ay dyan siya papasok sa inorganic waste.
Para ang
Ang isa pang example, kunwari yung luma nyong sofa ay pwede nyo din siyang ipakolect sa inorganic collection.
ang
Inorganic collection, ang schedule ng collection niyan ay once a year, kaya kailangan magpabook kayo ahead of time dahil once a year lang nga ito ginagawa. Ang green waste naman, ang schedule ng collection ay once a month, pero depende yan sa subscription nyo. Kung nakasubscribe kayo na casual lang, di ibig sabihin kung kailan lang kayo nagpabook, that's the only time na magko-collect sila.
yung
Food scraps naman at general waste, ang schedule niyan ay weekly. Ang schedule of collection ay nakadepende kung saang suburb or town kayo nakatira dito sa New Zealand.
ang
For recycling naman, ang schedule naman ng collection niyan ay every two weeks or kung tawagin dito sa New Zealand ay fortnightly. And dapat as early as seven A M ay nakalabas na yung mga bins nyo para naman hindi ma-miss out yung collection. If ever naman na-miss out nyo yung collection or nakalimutan nyong ilabas yung bin nyo on the schedule of collection, ay mag-aantay lang kayo para sa susunod na collection schedule.
if.
So again, kanya-kanyang basura ay may kanya-kanyang basurahan na paglalagyan. Yan yung recycling, green waste, food scraps, general waste, at yung inorganic waste. So I hope may natutunan kayo for today's vlog. See you again next time. Bye!